Hello mga kalipad, ito nga pala ang ating video na ito ay about dito sa DJI mini mic. Ayan mga kalipad, BUMILI ako kahapon dun sa Grand Ferry kasi kailangan ko nito kasi pag ginagamit ko yung aking GoPro, lalo na pag nakalagay dito sa aking helmet pag nagbabike or hindi man nakalagay sa aking helmet, ay pag ano, hindi niya nakiklear yung pinaka voice recorder ko dun sa GoPro. Nasasagap niya lahat yung, halimbawa yung lakas ng hangin, nasasagap niya. Tapos pag hindi nakaharap sa akin yung GoPro, yung voice recorder dun sa GoPro ko, pag wala nito, hindi siya clear. Pag nakatalikod, hindi siya clear yung sinasabi ko. Kaya kumuha ko nito mga kalipad. So natesting ko na siya dun sa GoPro kanina. Maganda ang result ng mga kalipad, napakaganda, napakalinaw. So abangan nyo yung aking video dun sa aking GoPro Hero 12 na gamit ito, DJI na mini mic. Ayan mga kalipad. Tapos ito naman yung video ito, nakakonect ito ngayon sa aking cellphone gamit yung DJI mini mic. Nakakabit din yung aking transmitter dito sa cellphone para tingnan natin kung gaano ka clear yung boses ko dito sa mic na ito nakakonect sa cellphone ko. Pero yung transmitter kanina naman, hindi ko kinabit dun sa GoPro. Napakalinaw na mga kalipad. Kasi yun, pag ginagamit lang kasi yung transmitter kapag dun sa GoPro, medyo malayo ka. Halimbawa, lalayo ka ng mga siguro mga 3 meters ganon, para ma-pick up pa rin niya yung boses mo. Pag lalayo ka, halimbawa magbablog ka ng malayo, yun, mapipick up niya yun. Pero pag dito naman sa cellphone, kailangan mong ikabit talaga yung transmitter niya. Yan, para malinaw na malinaw yung boses, yung walang mailalahok na ibang nasasagap yung sa cellphone na recorder. Ayan, kinabit ko yung aking transmitter ngayon dito sa cellphone. So yan mga kalipad, abangan nyo, tingnan natin kung gaano kalinaw yung dating ng boses ko dito sa video na to. Abangan nyo dito sa aking i-upload na video mga kalipad. Pakinggan nyo mabuti. Thank you, thank you. Salamat. Mic test, check mic, check mic, mic test. Titesting natin ang mic mini sa ating mobile phone. I-connect natin siya gamit ang transmitter. Check mic test, mic test, check mic test, mic test.
Ayan mga kalipad, kung napapansin nyo ang aking GoPro ay nasa labas. Ayan. Nakaharap siya dun sa sasakyan namin mga kalipad. Itetesting ko yung voice recorder niya kung maganda. Kahit nandito ako sa loob ng bahay, i-check ko siya kung malinaw ba ang voice recorder niya. Yung aking GoPro ay nasa labas mga kalipad. Ayan, yung transmitter niya ay hindi nakakabit. Ito lang aking, itong mini mic lang ang aking ginagamit mga kalipad. Ayan. At yun na nga mga kalipad, na check na natin itong ating DJI mic mini. Ayan, sa ating dalawang gadgets dito sa Samsung S24 Ultra at saka doon sa ating GoPro Hero 12. Ayan mga kalipad, talagang clear talaga yung boses mo. Yung aking boses kapag nagsasalita ako, malinaw na malinaw na siya mga kalipad. So ayun mga kalipad, abangan nyo itong video to. Thank you, thank you. Maraming salamat. Bye bye.